Boss Phantom Speed! Yeah! Ah! <laughs>
Hey, Tarzan in the way!
Nandun sa taas animal. Par, baliktad yata, par. Baliktad. <laughs> Ikaw dapat yung umakyat.
Umakyat. Aray.
Oo naman, nauntog na. <laughs> Bakit inuuna mo yung sarili mo, par? Parang dalandan.
Parang apple.
Kumusta?
Tuturuan ko kayo kung paano mag-dive.
<laughs> Wala ka! Ang Ilocano, ano, par?
Ha?
Ah.
Nagwapa.
Ay, talaga.
Ang mga Ilocano masarap.
Par, pero mamayang gabi, par. <laughs> Ay, wala din, par. Wrong timing. <laughs> Ano? Hindi ka na talaga sasabay sa akin? Ha? <laughs> Wrong timing ka, par. Pare, magay ka, pare. Ay, magay ka, magay ka, magay ka. Ay.
Ay, alam mo yung kwa?
Yung.
Mister Maki, subscribe nyo.
Oh, yan si Mister Maki, subscribe nyo. So, ito na pala yung part two ng video natin. So, nandito tayo ngayon sa Santo Niño. Anong pangalan mo?
Justin.
Justin Bieber? Oh, Justin Bieber. Malaki yung tiyan mo, ah. <laughs> Ano? Diyan tayo? Ay, dito? Muntik na nahulog. So, maliligo kami sa ilog. Saan tayo dadaan dito? Ay, alam mo yung daan? Ay, meron tayong tour guide, ka-Phantom, ah. Doon sa isang N MAX, tatlo silang sumakay doon. Mukhang masusunog yung mukha natin. <laughs> Buti na lang naglagay tayo ng bonnet. Ito, nadala ko. Ito talaga yung purpose niya kapag ka may bonnet ka. Nawala sila. Sa kanan o kaliwa? Ah, pakanan tayo. <laughs> Ganun din sila. Mali tayo, mali tayo. <laughs> Gag. Mali tinuro mo. Lagi nawala tayo. Ay, doon tayo! Nililigaw ako! <laughs> Sabi niya, doon, doon, sabi niya. <laughs> Dito pala yung papuntang ilog nila. Dito tayo magpa-park. Dito tayo magpa-park? Tumutunog na yung ano ko, par. Tumutunog na yung disco, par. Lagyan ng buhangin. Mag-explore kami dito sa kanilang ilog. Kasama natin yung mga tiga sa kanila. <laughs>
Daan tayo dito para mag-swimming. Kahit hindi tayo marunong mag-swimming, pero tatalon pa rin tayo.
Oh, rinig nyo yun, guys. Kapag ka may ahas, paluin nyo. So last video natin, galing tayo sa Claveria. So guys, nandito na kami sa white sand ng Santa Felicitas. Ang init, par. Game, mali kayo ha, mali kayo ha.
Mister Maki!
Tapos ikaw din mamaya.
<laughs>
Okay. Oh, wait lang.
Ah.
Boss, Boss Phantom Speed ah.
Ah.
Oh, practice muna tayo, practice muna tayo.
Ganyan, ganyan, ganyan.
One, two, three. Boss Phantom Speed!
Boss Phantom Speed!
Okay. <laughs> Oh, ganun tayo ah. Okay. Halika na, boy. Dito ka, dito ka. One, two, three, go. Boss Phantom Speed! Yeah!
Ano? <laughs> Putang ina. Ilog ng... Ay, mababaw dito par. Pero kapag ka dyan sa gitna siguro. Ay, hindi. Mababaw din dun, oh. <laughs> Hala ka! Hala ka! <laughs> So guys, yung aking camera ay nag-overheat. Kaya maliligo na lang muna kami sa ilog kasi napakainit talaga. Kapag ka magre-record ka na ganito kainit, masisira at masisira yung camera natin. So baling gamit natin ngayon, ito yung camera natin sa cellphone. Tuturuan ko kayo kung paano mag-dive.
<laughs>
Putang ina. Buhangin na. Sabay, sabay.
Sama-sama. Puro buhangin.
Jamar. Backflip ako par. Backflip ako par.
Saba?
Ang bigat mo ah. Ay, nako, Diyos po.
Ah! <laughs>
Hello! Nakainom na! Oh! <laughs> Hello! <laughs> Hello! Sige! Mababaw yung ilog nila dito kaso yung buhangin kapag ka dumadaan ka, sobrang lambot. Maihuhukay ka na. Yung hanggang dito, yung lalim ng buhangin kanina. So doon na part yun. Bigla na lang siyang nag-off kanina. So nag-overheat. Hindi ko alam kung maganda yung nai-record natin kanina. Check ko mamaya kung okay kasi kukuha pa kami ng mangga mamaya. Par, balikan ko na lang kayo dyan, par! <laughs> Sobrang nag-enjoy yung mga kasama natin, no? So kami-kami lang dito guys na naliligo ngayon. Walang ibang mga tao kung hindi kami lang. Guys, kukuha na kami ng mangga. Nagutom kami sa kakalangoy. Ba't hindi ka nag-record kanina? Di sayang yung content mo. Hindi na naman nabuo. <laughs> Hanggang intro ka na lang ba, boy? <laughs> Tapos pagkarating natin doon, para tuyo na tayo. Ganito din yung itsura nating uuwi. <laughs> Useless par, di ko din nagamit yung ano, yung short na pinera mo. Nabasa lang par. Ah! <laughs> Ay, nakakaingit naman. Kumusta? Takot na takot yung kalabaw. Oh. Takot na takot yung kalabaw. Kala niya siguro masamang lahi, no?
Nakakawala ng pagod ah. <laughs> Mainggit. Putang na. Akala ko naman kung ano na to. Wait lang.
Oo, malaglag mo yung camera.
Yeah. Ay, putang ina. Yeah. Parang dalandan.
Parang apple.
Bakit inuuna mo yung sarili mo, par?
Akala ko papainumin mo muna si Jo Marie bago ako.
<laughs> Ay, dapat, dapat ano, dapat ginanon mo. Dapat ikaw yung nagpainom sa kanya. Hindi, sige lang, inom kayo. Sa akin na yung lasa. Ano bang lasa nito? Matamis ba to?
Depende kung maganda yung nakuha mo.
Ay, matamis siya. Pero pag ano, maasim siya.
Oo, maasim.
Patay. Patay tayo, pre. Ha? <laughs> Parang ano, parang dalandan. Ganun ba lang lasa ng kahel?
Hey, Tarzan in the way! <laughs> Oh, saan ka kakapit ngayon?
<laughs> Ako makababa nito.
<laughs> Alinin mo na, par.
Yeah.
Alinin mo, par.
Go.
Yinyisit ka na.
Dahan-dahan.
Besin ka, par. Besin ka na, par. <laughs> Astig yun na. <laughs>
Par, ulo par! Apo! Apo! Oh!
Wow, huwag mong mabutin ah!
Oh! <laughs> Uy, gagi. Nandun sa taas na animal. Par, baliktad yata, par. Baliktad. <laughs> Ikaw dapat yung umakyat.
Umaakyat.
Siya nga pinag-aakyatan ko ng buko niya, sabi kain lang.
Sino? Siya? Grabe naman ang hustler naman ang asawa mo, par. Ang ina. Oh, kahit ako, di ako makapunta dun sa pinuntahan niya.
Ganun na siya kamahal.
<laughs> Par, kaya kapag ka ano, kapag ka mag-away kayo, par, wag kang ano, wag kang tatabi sa mangga, par. Hindi ka makakaganti sa kanya, par. Paano ba yung pagbaba mo?
Normal.
Yung normal lang?
Yung dinaanan ko.
Hindi, yung sa akin kasi kanina, bumaba ako, sumabit lang ako, tumalon. <laughs> Uh, kalambesin ako. Ikaw, tatalon ka?
Nakita ko yun.
Aray ko.
Oo oh, naman, nauntog na. <laughs> Ba't ka kasi dumaan dyan? <laughs> Nauntog ka na. Par, tignan mo, par. Ay, par, saluin mo siya, par. Par, saluin mo siya. Baka siya magsalo sa'yo. <laughs>
Mahal ka na.
Gagi. Baliktad. Oh.
Huwag mo ako sasaluhin. Kaya ko sarili ko, hindi kita kailangan.
Ay, oh, <laughs> gagi. No.
Kanina, mahal na mahal mo ako, tapos ngayon, hindi mo ako kailangan.
Ano yan? Ano yan? Oh.
For the, for the vlog.
Oh. Ay. Kaya inisi niya lang yung pagbaba niya. Ako kanina nakaganyan, oh. Nakahang, oh. <laughs> Yun oh. Ah, malunggay.
Sino, habulin ka ng mga ano doon, oh.
Saan?
<laughs> Wait, bahay doon, oh.
Saan?
Oh, kumuko. Di ka nagpaalam.
Tignan mo na.
Saan dyan? Saan dyan?
<laughs> Ha?
Saan dyan?
Andun. Hindi, joke lang, wala.
Nakita mo? Nakita mo? <laughs> Gagi, akala ko meron eh.
<laughs> Dagdag.
Libre mangga oh. Libre mangga oh. May malunggay pa. Ay, thank you, thank you. <laughs> Par, subscribe kita.
Ah, subscribe mo ako. Ah.
<laughs> Nakasubscribe na ako sa'yo. Walang iya ka.
Ay, ay.
Kanina mangga. Tapos malunggay. Ngayon upo naman.
Rice lang. Meron ba pala dito? Masasayang lang to.
Gagi, pati sili oh.
Mag-ano na kayo, magkuha-kuha na kayo.
Sige, sige.
Mainit lang talaga. Kaya na, naka-short ako. Tara na, bilis na.
Balik ka lang ba?
Kami na lang. No, pre.
Wait lang.
Hmm.
Ilagay mo na lang pati yung ano niya, pre, ito. Ganyan, para... Yan. Ano, boy? Boy, nakakaya dito, boy.
<laughs> Iya ka par.
Grabe. Basta...
Ano madadagdagan yung malunggay mo?
Spoiled ka par.
Hindi, okay na yun.
Spoiled, spoiled bisita par.
Oo.
Ito yung kwantong namin. Walang ano to, walang ano, nagsasalad ka niyan?
Ah.
Walang tinik yan.
Maganda sana kung marunong
Spoiled bisita par.
Huhugasan.
magluto yung asawa ko ng ganyan.
Lalagain mo lang. Huwag mo lang i-overcook. Tapos lagyan mo ng ano.
Lutuan mo nga ako ma.
Ay.
Ah, lutuan mo nga ako ma. Ah.
Mas masarap ako dyan, Raymar.
Ah, gagi, mamaya, par.
Hey. <laughs> Ayan par.
Ilang araw na wala, par.
Ha?
Matagal-tagal din, par.
Matagal yun par.
Alak, masakit yung...
Masa <laughs> Mat matagal yun par.
Ito yung ninanais mong magkaroon ng ganito, par. O ngayon, lubos-lubusin mo na, par.
Oo nga, sili.
Ano kaya kung ano, hukayin mo na yan, tapos ilagay mo sa inyo.
Pwede na oh.
No?
Pagalitan ka ni Kuya.
O, patani. Saan?
Come on.
Meron, meron?
Oh.
Wala. <laughs> Okay. Kala ko meron.
<laughs>
<laughs> Abnormal ka talaga, Raymar.
Saan?
Pwede to par, di ba?
Hindi, wala nang ano yan, par.
Pwede yan par.
Tinatanim na yan, par.
Pwede itanim.
<laughs> Ang Ilocano, ano, par?
Ha?
Ah.
Nagwapa.
Masarap. Ang mga Ilocano, masarap.
Ay, talaga.
Ah,
Hanggang
Di baling,
masarap.
dito. <laughs> Hanggang dito, par.
Masarap ken nagwapa. Ah.
di, di baling, di maganda, basta masarap ko.
Ay.
Ganda ka naman.
<laughs>
Par, pero mamayang gabi, par. <laughs> Gagi talaga. Hindi makapag...
Yabang-yabang, kala mo makakascore.
Eh, di makapagpigil si pare ka dito eh, no, pare? Mamayang gabi, mamayang gabi. Anong mamayang gabi?
Bago pa kaya yan, ano, umalis, bago umuwi doon pabalik, nagsasabi na yan, kaso hindi makascore.
<laughs> Ano sabi niya?
Tapos ngayon nireregla na ako.
Ang laki din eh. Ay, wala din, par. Wrong timing.
Kep.
<laughs> Wrong timing siya.
<laughs> Parang konti lang to.
Par, balik na tayo ng Tuguegarao, par. <laughs> Sama ka na sa akin. Mas ang laki ng upo, oh.
Tapos, subscribe pa kayo ah.
Hindi kasya sa ano ko to? Par, hindi kasya sa top box ko, <laughs> par. Ang laki. Ayan, oh.
Diyan ka par, hindi na kita atid. Doon.
Okay na ba?
Yan na ba?
Kaya ko naman na. Oo.
Sige, ganun na lang yung par.
Dire-diretso lang naman yan, di ba? Sa ano?
Oo. Pa, di ba, pagkalabas mo naman, liliko ka na lang ulit eh, sa may right.
Yeah.
Pa, baka.
Tawagan na lang kita pag nawala ako, para.
Tita, punta na po ako. Salamat po. Thank you po. Thank you ah. <laughs> Hindi na, okay na. Alam ko naman na. Tawagan ko siya pag ano. <laughs> Oo, wala ko. <laughs> Sige po. Par, sige par. Thank you, thank you, thank you. Ano? Hindi ka na talaga sasabay sa akin? Ha? <laughs> Wrong timing ka, par. Ha?
Pwede pa rin yan, Mark.
Ah. <laughs> Sige, sige, sige. Ang daming pinabaon sa atin. <laughs> Iba talaga kapag uh, probinsya, madaming libre. Eto, <laughs> check natin ito. May mangga, may malunggay, may may upo. Ang dami. Tapos ito, may mga may ano pa, sili tsaka patani na kasama. Gusto pa daw nilang dagdagan yung ibigay nila sa akin. Naiya na ako. <laughs> Minsan lang naman tayo makapasyal dito, sulitin na natin. <laughs> Pakapalan na natin yung mukha natin. At ngayon ka-Phantom, mabalik na tayo ng Tuguegarao. Solo flight na ako ngayon. So nung last video natin, at makikita nyo naman na nagbiyahe kami ni Raymar pumunta dito. Pero same lang itong araw na to. So bali, finirst move lang natin yung, ah?
Walang, walang ano dyan.
Saan? Saan ba? Saan ba tayo dadaan?
Balik ka ulit.
Ay, balik ko ulit.
Walang ano dyan.
<laughs>
Tataka nga ako bakit nandyan.
Hindi, nag ano lang ako, nagbibideo lang ako, wala kasing lilim dun.
Ah.
Ay, kala mo na wala ako, no? <laughs>
Ay, bangkero ka, walang bangkero.
Nag-ano ako, nagbibideo ako.
Mo muna yung ano, doon sa pilitan ko yan.
Saan yan? Nag-ano lang ako.
Nag-i-intro ka lang.
Oo, nag-i-intro ako. Anong sabi ni Baget mo, par?
Uh, nag, wala, nagulat nga silang lahat.
<laughs> Gagi. <laughs>
Wala, nag-intro lang siya doon, ako na lang.
Nag-alala si pare. Sa akala, na, akala niya nawala na tayo. <laughs> Pero sa totoo, oo. <laughs> Putang ina, akala ko kung dito dadaan, hayop. Pag pupunta tayo ulit dun, dapat may bitbit na tayo. <laughs> Nawala tayo ah. <laughs> Ang alam kasi nila na alam ko yung daan. <laughs> Eh ngayon, nahiya na din kasi ako magpatid kay pareng Mister Maki kasi syempre dami na nilang binigay sa atin. Tapos ayoko na ding ma-stress pa siya. Nandiyan na si pare. Sige par, eh message ako sa'yo pagka nakarating na ako, ha? Sabi ko na nga ba eh, parang naninibago ako kanina nung nandun ako kasi ang pagkakaalam ko kasi nalagpasan namin yung lugar na yon at hindi ko alam na ito na pala yung daan. Nakaka, ano, nakakalito din minsan kapag ka pumupunta ka sa lugar, lalong lalo na kapag ka first time mo, hindi mo na matandaan kung saan ka galing, di ba? Kaya dapat kapag ka pupunta ka sa mga lugar na ganito, lagi mong tatandaan yung lugar <laughs> kung saan Kahuling pumasok. Mga ka-Phantom, kinakabahan lang ako dito sa dadaanan natin ngayon kasi first time kong dumaan na mag-isa. So kanina dalawa kami and ngayon mag-isa ko na lang. So ito yun, dito tayo dadaan. Kung hindi ako nagkakamali, dito nga. <laughs> Bahala na kapag mawala tayo dito. Dito na talaga tayo, di ba? Yun nga lang, pag uwi natin, talagang maglilinis tayo ng motor kasi napakalikabok. Pero sulit naman yung ating adventure for today's video. Bibira mangyari sa buhay natin yung mga alaala na napupuntahan natin. Kasi hanggang pagtanda natin, dala natin itong memories na to. Madami tayong napupuntahang lugar, pero syempre, iba pa rin talaga yung tatatak talaga sa isip mo na may mga taong sumusuporta at naniniwala sa'yo, di ba? Tulad yan, hindi natin sila kaano-ano, pero yung pagtrato nila bilang isang bisita, daig pa sa mismong kadugo nila, mga turing nila sa akin, di ba? So ito, yung dinadaanan natin dito kasi is bundok na to. Ayan o, makikita nyo mga punong kahoy. And kanina, after namin naligo sa ilog, gusto nilang magpalit ako ng damit. Siyempre, nakakahiya na pati ba naman yung mga damit na yan eh. <laughs> Kukunin pa natin, di ba? May dala din akong damit naman, kaso nga lang, tinatamad ako magpalit. Kasi mas magandang magbiyahe tayo na presko yung katawan natin. Dito lang kasi yung daanan papasok sa kanila, medyo hindi siya ganun ka stable. May mga ibang motovlogger din na matagal na silang nagva-vlog, o yung mga ibang vlogger na lang. For example, yung mga vlogger na nagre-repost, yung mga nagnanakaw ng video. O, di ba? Kapag ganun kasi yung gagawin mo, pwede kasing ma-restrict yung account mo. Kapag sinabi mo kasing shadow ban, wala na talagang pag-asang makikita pa yung video mo. Unless gagawa ka ng bagong YouTube account mo. Siyempre ngayon, uso naman na yung ano, tumutulad ng mga ibang content, pero mas maganda kasi na meron ka talagang originality. Pangit yung kumokopya ka ng mga content ng iba kasi siyempre yung mga manonood na sa'yo, hindi na sila manonood kasi siyempre kinopya mo lang naman yung content ng iba, di ba? Kaya yun din yung isa sa kamalian ng mga nagva-vlog. <laughs> Pero gawin nyo lang ka-Phantom yung best nyo. Ako naman, hindi naman talaga ako totally na sikat, unlike sa mga ibang motovlogger na sobrang sikat na sikat na sila. Eh tayo, hindi naman tayo ganun ka ano, todong kasikat. Ay, ano yun no? Parang kahoy na nasunog. Pero meron siyang umanggulo ah. Pero dito kasi ka-Phantom, no, wala talagang kabahay-bahay. Ito, meron nga akong dalang ano eh, lakas ng loob dito. <laughs> Oh. Kaya na mismo humusga kapag dadaan kayo dito. Pero ang sabi kasi ni Gladys, yung asawa ni Raymar, na gagawing highway daw to. So bali ganito muna yung itsura niya kasi parang pinagpaplanuhan pa yata. Oh, nakakabitin talaga umakyat dito.
Madami na tayong napuntahan na lugar, pero ito talaga ay ang... Ah, hindi pala. Ito yung pangalawa na napuntahan natin na ganito ang daan. Na medyo okay na okay pa compare dun sa napuntahan natin sa may Tanglagan Falls. Kasi nung pumunta kami dun, sobrang tarik ng daanan, tapos rough road, as in bato-bato talaga na malalaki. Kaya kapag uh, sumentro ka sa pinakabato na iyong nadaanan, talagang good luck <laughs> kung magiging okay pa yung motor mo. Ang tarik nito. Ay, sa wakas meron tayong nakasalubong. Oh, medyo malayo-layo rin yung ano niya, yung pinanggalingan siguro niya. O pagka nandito ka, mararamdaman mo yung experience talaga na nasa bundok ka. Kasi yung ingay ng paligid, maririnig mo yung ingay ng ibon. Tapos kapag tumingin ka sa paligid, mukhang marerefresh ang iyong isip kasi puro kulay green yung makikita mo. Oh. Oh. Dito parang halatang semento, pero hindi yan semento. Ano to, buhangin. Ayan oh. Ay, sa wakas, highway na tayo. Kahit papano, okay pa rin. <laughs> Huminga pa rin. Ay, thank you Lord. At nakatawid tayo sa bundok. Ayan oh, bye-bye Santa Felicitas. Parang ito yung ilog na pinuntahan namin, pero medyo pababa lang doon. Pero dito siya nakakonekta. Diyan oh, na part. So, doon doon ako nanggaling. So, ingat na lang sa biyahe natin. <laughs> And syempre, i-enjoy natin yung ride natin ngayon. Sabi ko nga, hindi pa talaga ako totally nasikat. Sumisikat lang talaga kung mga may nagbabiral na video natin. For example, kapag yung binidyo natin na motor, na nireview natin, doon lang talaga. Pero kapag yung alam mo na ako na talaga yung magbibideo, wala, as in. Kaya sa mga nakaka-experience ng ganitong senaryo sa kanilang pagbablog, huwag kayong tumigil. Mag-post at mag-post kayo kasi once na mayroon lang mag-viral, kahit dalawa, tatlo na content nyo, talagang babalikan at babalikan kayo ng mga solid supporter nyo. Lalong-lalo na yung ginagawa nyong content, yung pagta-travel, gumagawa ng mga kalokohan. <laughs> Pero hindi naman to the point talaga na nakakasira ka na ng reputasyon ng ibang tao dahil lang gusto mong sumikat. Kasi may isang vlogger na ganyan, yung ano siya, uh, may lahi. Tapos ngayon, yung ginawa niya, ginawa niyang katatawanan yung mga kalahi nating Pilipino. Kaya ayun, mabilis siyang nag-viral, nakilala, pero mabilis din siyang nakulong, di ba? May daanan dyan, no? So dito tayo dumaan kanina. Choice mo kung mabilis ka o mabagal. O, katulad nito, pababa.
Astig na mga daanan dito. Kapag ka nakalabas ka na sa highway, kung ano yung nadaanan natin kanina doon na sobrang tarik, eh dito naman kabaligtaran. Parang magiginhawaan ka na kasi kapag uh, nandito ka na sa highway mismo. So nandito na tayo sa papuntang Piat and Tuguegarao. Madaming mga tao dito. Meron yatang campaign rally. Ah, okay. May mga magka-campaign rally. Malapit ng election guys ha. Guys, ang ganda ng department ng ano oh. Hindi ko alam kung anong department to. Ah, College of I T. Ganda ng department nila oh. Dito yan sa C S U Piat. Diyan nyo makikita yan. Abangan nyo yung mga latest upload natin and maraming maraming salamat sa mga ka-phantom natin dyan.